Marami sa ating mga Pilipino ang nangangarap na mag-abroad upang matustusan ang pangangailangan ng ating pamilya at kung papalarin pa, ibibigay natin ang higit pa sa kanilang nais. Ang isa na nga sa pinupuntahan ng marami sa ating mga kababayan ay ang Japan. Ang ilan na nga sa dahilan ay dahil sa ganda ng lugar, sapagkat maraming trabahong naghihintay para sa mga Pilipino at syempre, apat na oras lamang ang biyahe mula sa Pilipinas papunta dito. Kaya nga ang dalawa nating O F W na sina Brian at Hazel ay pumunta dito dahil isa sila sa mga Pilipinong naghahangad na mapabuti ang pamumuhay. Ngunit tila ang pangarap na ito ay matatapos nang sila ay masangkot sa isang krimen ng pagpatay sa mag-asawang Hapon. Kung interesado ka sa aking kwento ngayong gabi, halika at isasalaysay ko ang patungkol sa kanila. Bago po tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na ia-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Sa ating kwento ngayong gabi ay medyo limitado ang ilang impormasyon patungkol sa mga taong kasangkot, pangyayari at kaso. Sapagkat ang pag-iimbestiga sa kaso ay patuloy pa ring isinasagawa. Gayunpaman, isasalaysay ko ang ilang mga bagay patungkol sa pagkakasangkot ng dalawa nating kababayan sa pagpatay sa dalawang mag-asawang Hapon. Noong Martes ng January sixteen, twenty fourteen, nakatanggap ng tawag ang Tokyo Police ng isang ulat mula sa tatlumpung taong gulang na lalaki na hindi pinangalanan. Ayon sa lalaki, siya ay naninirahan sa kanyang mga magulang at nang siya ay makauwi mula sa trabaho, hindi niya makita ang mga ito. Ngunit ang ikinababahala niya ay ang ilang mga dugong nakita sa mga sahig, pinto at ilang parte ng kanilang bahay. Kaya matapos matanggap ang ulat, mabilis namang rumisponde ang mga pulis. Pagkarating, agad nilang inimbestigahan ang bahay. Ngunit tulad ng nabanggit ng anak, wala ring nakitang bakas sa mga pulis patungkol sa mag-asawa, maliban sa dugong nagkalat at ang tila bakas na nilinis ang lugar. Sa kabila ng walang makita ang mga pulis, nagtanong-tanong na lamang ang mga ito sa paligid.
Ngunit sadyang walang nakapansin o nakakita sa mag-asawa. Lumipas ang dalawang araw matapos magulat ang anak, noong Huwebes ng January eighteen, twenty twenty-four, natagpuan na ang mag-asawa na wala ng mga buhay. Ito ay matapos halughugin ng mga pulis ang three-story house nila sa Adachi Ward. Sila ay nasa ilalim ng sahig ng kanilang bahay o yung tinatawag na underground storage na karaniwang makikita sa bahay ng mga Hapon. Ito ang itsura nito. May mababang ngunit may malawak na espasyo. Karaniwan na makikita dito ay ang mga tubong daluyan ng tubig at kung minsan, ginagamit ng ilan ito bilang imbakan. Samantala, batay sa pag-imbestiga, ang mag-asawa o mga biktima ay kinilala bilang sina Norihiro Takahashi, limampu't limang taong gulang, at ang asawa nito na si Kimi, limampu't dalawang taong gulang. Sila ay may mga tama ng mga saksak sa katawan at nakabalot sa tela. Si Norihiro ay may tama ng saksak sa kaliwang dibdib at halatang nanlaban ito nang ito ay sinalakay. Samantala, si Kimi ay may tama rin sa kaliwang dibdib. Dagdag pa sa pag-imbestiga ng mga pulis, may nakita silang mga dugo sa sahig na hindi tugma sa mag-asawa. Habang nag-iimbestiga ang mga pulis sa loob, ang ilan naman ay nangalap ng C C T V sa lugar. Sa kabutihang palad, may nakita silang mga C C T V na labis na makakatulong upang bigyang linaw ang nangyari sa mag-asawang Hapon. Ayon sa isang footage, bago ang pagpatay, makikita ang isang babae na ilang beses na naglabas-masok sa bahay ng mag-asawa. Pagkatapos, sa isa pang footage, noong January sixteen, twenty twenty-four, makikita ang lalaki na medyo malabo ang mukha na naglalakad papunta sa bahay ng babae. Pagkatapos, may ilang footage naman na makikita ang dalawang tao, ang isang babae at isang lalaki na nagmula sa bahay ng mag-asawang Hapon. At sa ibang kuha naman, makikita ang parehong babae at lalaki na nagtapon ng mga tila duguang tela sa basurahan. Dahil sa footage na ito, nakilala ang babae bilang si Hazel, ang dating kasintahan ng anak ng mag-asawang Hapon na pinatay. Si Hazel Ann Bagisa Morales o tatawagin nating Hazel ay tatlumpung taong gulang. Siya ay nakatira mga apat na daang metro lamang ang layo mula sa bahay ng mag-asawang biktima.
Batay sa aking nakuhang iba pang impormasyon patungkol sa kanya, siya ay pitong taon nang naninirahan sa Japan at isa nang permanenteng residente sa lugar. Sa kasalukuyan, siya ay nagtatrabaho sa isang Pilipino bar sa Japan. Siya ay mula sa Nueva Ecija at may isang limang taong gulang na anak na lalaki na nasa pangangalaga ng kanyang inang si Sally Morales na nasa Pilipinas. Dahil nakilala na si Hazel, kinabukasan noong Biyernes ng January nineteen, twenty twenty-four, siya ay naaresto ng Tokyo Police sa Fukushima Hotel kung saan siya tumutuloy mga ilang araw matapos ang pagpatay. Siya ay sinampahan ng hindi para sa kasong pagpatay, kundi sa kasong pag-abandona sa patay o abandonment of corpse. Dahil ayon sa batas ng Japan, isa ring kasong maituturing ang hindi pag-ulat ng tao na nakakita ito ng isang bangkay. Kaya nga kasalukuyan, yun ang isinampang kaso kay Hazel. Ayon naman kay Department of Foreign Affairs o D F A Deputy Assistant Secretary Brian Lau, nang bisitahin si Hazel, pinahintulutan sila ng Japanese police na dalawin at kausapin ito. Ngunit hindi maaaring pag-usapan ang patungkol sa kaso. Samantala, batay naman sa pakikipag-usap kay Hazel, itinanggi nito ang pagpatay sa mag-asawa. At patungkol naman sa kanyang kalagayan, siya umano ay nasa mabuti at huwag umano mag-alala ang pamilya niya na nasa Pilipinas. Na kung saan, ipinarating naman ito ng ating gobyerno sa pamilya dito sa Pilipinas na may alok ng anumang tulong na maaari nilang ipaabot sa kanila. Samantala, sa parehong araw, noong Martes, January twenty-three, twenty twenty-four, naaresto rin ang lalaking kasama ni Hazel na nakita sa footage. Ito ay kinilala na si Brian Jefferson Lising de la Cruz o tatawagin nating Brian ay tatlumpu't apat na taong gulang. Si Brian ay mula sa Cabanatuan, Nueva Ecija, lugar kung saan din ang probinsya ni Hazel. Bagaman magkababayan sila, itinanggi ng pamilya ni Hazel na magkakilala sila. Ngunit ayon sa isang social post ni Brian, makikita na magkasama sila sa isang pagkakataon. Samantala, bagaman limitado muli ang aking impormasyon patungkol kay Brian, ito ang ilang bagay na nakolekta ko sa kanya.
Noong September twenty twenty-three, siya ay pumunta muli sa Japan sa pangalawang pagkakataon upang makipagsapalaran bilang isang trainee sa solar farm. Bago ang krimen, siya ay nakatira sa Ibaraki Prefecture, Japan, mga pitumpu't isang kilometro ang layo mula sa krimen. Siya ay maituturing nating vlogger dahil meron siyang channel ng pangalang Bright T V in Japan. Sa kanyang vlog, ipinapakita niya ang patungkol sa kanyang simpleng kaganapan sa buhay mula nang siya ay nasa Pilipinas hanggang makarating siya sa Japan at ang araw-araw niyang ginagawa sa Japan. Babalik tayo sa pag-iimbestiga. Matatandaang nabanggit ko na mayroong nakuhang dugo sa pinangyarihan ng krimen. Ang dugo ay tumugma sa D N A ni Brian. Kaya naman lumalabas na lumakas ang ebidensya laban kay Brian, bagaman hindi masyadong kita ang kanyang mukha sa C C T V. Ngunit hindi lamang doon natatapos ang nakuhang ebidensya laban kay Brian. Dahil batay sa nakuhang C C T V sa isang convenience store, ilang araw lang nakakalipas mula nang matagpuan ang bangkay, makikita si Brian na tila may sugat sa kanang bahagi ng kanyang kamay. Dahil nga sa sugat niya sa kamay, tila nahihirapan siyang kumuha ng tatlong beer. Matatandaan na batay sa pag-imbestiga sa bangkay ni Norihiro, siya ay maraming sugat sanhi umano ng paglaban nito sa salarin. Maliban sa C C T V na nakuha sa convenience store, mayroon ding isang larawan na makikita na talagang dinala si Brian sa isang hospital dahil sa sugat nito sa kanang bahagi ng kanyang kamay. Na kung saan kitang-kita talaga ang mga benda nito at ang mismong pagmumukha niya. Dagdag pa ang patotoo ng residente na nakausap umano ni Brian matapos ang pagpatay. Ayon sa residente, habang naglalakad siya kasama ang aso nito, tinanong umano siya ni Brian kung anong dapat niyang gawin kung nakapatay siya ng tao. Tumugon naman siya na una mong gawin ay pumunta ka sa police station at sabihin mo na nakapatay ka. Samantala, sa kabila ng mga ebidensyang nakalap ng mga pulis, mananatiling inosente si Brian patungkol sa kaso ng pagpatay. Sa kasalukuyan, siya ay nasa kustodiya ng mga pulis at inamin niya ang pagkakasalang pag-abandona nito sa bangkay ng mag-asawa, ngunit itinatanggi pa rin ang kasong pagpatay. Sa mga oras na to, habang ginagawa ko ang vlog na ito, kasalukuyang abandonment of corpse pa lamang ang kasong kinakaharap ng ating dalawang kababayan. Kaya kung mapatunayan na nagkasala sina Hazel at Brian sa kasong isinampa, maaari silang makulong ng tatlong taon sa bilangguan.
Samantala, sa patuloy kong pangangalap ng impormasyon, dahil wala namang inilalabas na posibilidad na motibo sa pagpatay, ilang mga pahayag sa mga nakakakilala kina Brian at Hazel ang nakuha ko. Mula sa pamilya ni Hazel, siya ay mabait at walang sinasabing problema patungkol sa pananalapi at meron umano silang maliit na negosyong pinagkukunan. Kaya malabong gawin ito ng anak at maaaring na-frame up lamang ang kanilang anak sa kasintahan nito. Na maaaring patay na umano ang mag-asawa bago pinapunta si Hazel sa bahay upang siya ang ituro. Ang mga pahayag na ito ay mula sa tiyahin ni Hazel. Batay naman sa isang katrabaho ni Hazel, siya ay masayahin at mabait na katrabaho. Kaya malabong gawin niya ito. Ngunit isang nakakakilala kay Hazel ang nakausap ng reporter sa Japan na tumangging iharap ang mukha. Na ayon sa kanya, si Hazel umano ay may utang na nagkakahalagang ten million yen sa iba't ibang tao, kabilang ang mga customer, kaibigan at kakilala nito. At dagdag pa niya na mayroon daw utang si Hazel sa mag-asawang Hapon na pinatay. Ito umano ay nagkakahalaga ng one hundred thousand yen. Kaya nga ito ang nakikitang dahilan ng pagpatay ng ilan. Gayunpaman, nasa pag-imbestiga pa ang lahat patungkol dito. Samantala, sa maaaring motibo ni Brian, maaari umanong ginamit lang ni Hazel si Brian upang isagawa ang plano. Bagaman may nakuha akong impormasyong may relasyon umano sila, hindi ko masasabi ito dahil sa isang vlog ni Brian. Bago siya umalis sa Pilipinas, ang kanyang ina at girlfriend ang nag-iempake ng mga gamit nito papunta sa Japan. Gayunpaman, muli, wala pang nabibigay na iba pang pahayag at ito ay batay lamang sa mga impormasyong nakuha ko. Kaya naman kung may makukuha pa akong maraming impormasyon maliban dito at kung may pag-usad na sa kaso, agad akong gagawa ng video. Bago po matapos ang video, nais ko pong magpasalamat kay Rosemary Biagtan dahil sa pagbibigay po ng super thanks. Nais ko rin pong batiin sina Villarose Dumangia from Hong Kong, Lexus Dale Formentera from Muñoz, Nueva Ecija, C. Marcos, Mariel Idanan, Alex Manaay from North Point, Hong Kong, Ivy Arsobal from Dubai, U A E, Amal Samenho from Dubai, U A E, at ang new subscriber na si T T and Robbie S G from Singapore. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Hazel Morales at Brian De La Cruz. Ako po si G. Maraming salamat.